Partner, mga kapatid, malungkot po na balita. Isang linggo bago magpasko, malagim na aginaldo ang dinala ng Bagyong Sendong sa mga kapatid natin sa Cagayan de Oro.
Erwin, ang masaklap pa sa sobrang dami ng biktima, suko na ang mga punerarya. Kaya ang mga bangkay sa malalalim na hukay na lang inilalagay.
Para sa update, may live report po ang aming kasamang si Romel Lopez mula sa Cagayan de Oro City. Romel.
Yes, Erwin at Cheryl, narito nga tayo sa Barangay Macasandig. Ano, narito tayo sa evacuation center nila dito pa rin sa lungsod ng Cagayan de Oro. Kung saan makikita natin yung gano'n nagsisiksikan yung mga kababayan natin dito ngayon. Ano, dito lang sila nagtayo ng kanilang mga makeshift houses. Narito na rin yung kanilang mga lutuan, bata, matanda, naririto ngayon at nagsisiksikan. Erwin at Cheryl, no, nais ko rin lang ipakita sa atin ano, sa lahat na nga ginagawa ng mga kababayan natin dito, pati yung paglalamay, dito na rin nila dinala ngayon sa evacuation center. Ito at makikita natin yung isang kubaong na pinaglalamayan ngayon ng kanilang pamilya dito. Mapalad pa yung pamilyang yan, Erwin at Cheryl, dahil nakita nga nila yung kanilang mahal sa buhay. Kasi yung ilan sa mga nasawing kababayan natin dito sa Cagayan de Oro, no, ay yung mga labi nila nakatambak na lang sa isang dumpsite. Naikot na ni Mang Rizalino ang halos lahat ng punerarya dito sa Cagayan de Oro sa paghahanap sa kanyang 35 anyos na anak. Matapos ang halos maghapon, dito sa tambakan niya ng basura natagpuan ang bangkay ng kanyang lalaking anak.
Ang bago yung tao.
Isa lang ang anak ni Mang Rizalino sa may 700 residenteng di pinalad na namatay at tinambak dito sa dumpsite. Sa sobrang dami kasi ng mga namatay, tumatanggi na mga punerarya para dito.
Yung gobyerno naman, magtulong-tulong sila. Kita ninyo, kayo mismo, press, parang hayop. Sana pagpolitika, sasabihin nila, boto kayo sa akin. Ngayon, nasaan sila lahat? Walang tumulong.
Pero kung si Mang Rizalino, maswerte pang maituturing at nakita ang bangkay ng kanyang anak. Si Aling Juliet kasi, hanggang ngayon, tinitiis pa ang magkahalong amoy ng basura at mga naagnas ng bangkay. Makita lang ang kanyang 7 taong gulang na lalaking anak.
Dapat igi-igian nila yung paghanap para makita pa yung iba na hindi nakikita.
Karamihan sa mga namatay, nakabalandra lang sa mga punerarya at ang mas masaklap pa, ang iba di pa rin nakukuha sa lugar. Ang mga nabuhay sa dilubyo, dismayado sa kawalan ng dignidad para sa kanilang mga namatay na kaanak. Pero sagot ng lokal na pamahalaan, miski sila, pikit mata sa naging desisyon.
Wala tayong magawa eh. Wala nang tatanggap na punerarya. May batas din na nagsasabi na Dapat 4 na araw lang, pagkatapos ng 4 na araw, ilibing na.
Doble kayod naman ang PNP SOCO nagawa ng record ang lahat ng mga bangkay bago ilipat sa dumpsite.
Para kahit na nalibing na, pwede pang i-identify at pwedeng i-claim ng mga relative.
Cheryl, no, para ipakita lang sa inyo yung sitwasyon nating mga kababayan, wala na silang mapag-aliwan dito. Cheryl, ano, dahil wala na ngang kuryente rito. Ito nga nakikita natin, isang salbabida yung inuupa ng mga bata rito. Inaaliw yung sarili, no? Pati yung media na nagko-cover nga ng sitwasyon nila dito, parang amusement na para sa kanila. Yan na lang yung pinag-aaliw ng mga kababayan natin dito. Wala silang kuryente, may kakulangan sa tubig, may kakulangan sa pagkain. Kaya nananawagan na yung lokal na pamahalaan. Kahit si Usec Benito Ramos ng NDRRMC ay nananawagan na rin ng tulong sa iba't ibang sektor ng lipunan para nga alalayan yung mga kababayan nating labis na naapektuhan ng pananalasa ni Bagyong Sendong dito sa Cagayan de Oro City. Ang problema nga lang, ano, tila hindi magiging maganda itong pasalubong sa inaasahan niyang pagbisita bukas ni Pangulong Noynoy Aquino dito sa lungsod. Cheryl?
Maraming salamat, Romel Lopez, nagulat live mula sa Cagayan de Oro.